Hi guys! Good morning! So ngayon, um, andito na naman tayo, 'di ba? So, <clears throat> ano, sa, sa tagal natin hindi, na, hindi natin nakikita mm, masyado si Choyans sa kanyang mga uh, ina-upload na video at lalong-lalo sa kanyang um, mga live. Kasi, bakit? Ay, hindi pala. Sa mga live, kasi sobrang busy siya ngayon. Sobrang busy talaga si Choyans kasi sobrang busy sa pag-aaral niya, sa mga uh, mga subject niya din sa pag sa school. So ngayon, kumusta, so ngayon kasama natin na kumusta, so ngayon kasama po natin siya at kumusta ka na, Choyans?
Ay bagsak. Mura mura Japon.
Ha?
Okay ra Japon.
So okay na gyapon ka. So ngano na kayo nga okay ra ka? <laughs> Ngano na kayo nga okay ra ka? After sa imong mga pag-eskwela. Ay! <laughs> Ay ko na din nakaluksok ko. <laughs> Oh, after sa imong pag-eskwela, after sa imong mga mga uh, mga mga project. So, ngano nakayo ka okay ra gyapon ka? Bagsak ka ba sa imong pag-eskwela or dili?
Bagsak sa kuan midterm.
Bagsak ka? Ngano man? Nganong bagsak man ka sa?
Midterm.
Ano unsa na siya?
Mo nang mo nang nagkuan ko karon nag-focus.
Unsa nang midterm?
Wala na kay koy kuan mga upload upload ba. Mo gi kuan sa nako kay final naman gud namo.
Ah. Ah, mo nang mo nang uh, by the way guys, ha, sabi ni Choyans guys, um kaya pala di siya nag-upload ng mga video or nagla-live kasi ang mindset niya talaga is nag-focus talaga doon sa sa pag-aaral niya kasi nabagsak siya. Ilang subject ba bagsak mo?
Dili man na kuan ng isa.
Ah, isang subject. So bagsak pala siya sa bagsak pala siya sa isang subject. Ah, so ngayon um, ngayon uh, ha?
Sa midterm.
Ah! <laughs> So
Bagsak ka Yans?
Ha? Midterm.
midterm lang bagsak siya.
Sa midterm ka nang karon?
Kanang pangduwa, pangduwa nga exam.
Ah, sa, sa kung ano pa sa
Sa tanan ka bagsak, sa tanan nga sa subject lang.
Dili sa dili na siya nga bagsak nga kuan final, kuan ra na siya nang bagsak ana nga term, midterm.
Ah.
ah, bagsak lang sa midterm.
Mabawi pa na.
Ha? Mm, final. Ako karon sa semi-final nabawi na ko siya.
So
Kano ka gidrop.
ha?
Gidrop si Kano sa iyang first subject.
Ah, gidrop siya sa first subject ka naman.
Wala, balikan na niya rin. Gidrop siya automatic, hindi man siya sulod.
No ko. Sayang mag-I C ka no. Ano iswell man ka. <laughs> Ano ba? Ah, so so nga, yun lang nabagsak ka sa midterm.
Criminal law.
Mura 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 ko nakasawat sa mga midterm mga kuno lang. <laughs>
Dahil mo ni mga term god.
Swimming term mo na. <laughs> Ay mong cellphone oh.
Ano cellphone ka?
Mm. <clears throat> So ngayon, um, ano na, um, kumusta na yung ano mo? Kumusta na yung um, bilang isang um, ano, isang estudyante?
No, okay ra japon.
Ah, pero bag mo, yun lang nga, bagsak lang.
Stress.
Is, ay, stress ka sa ano?
Sige, dagan kuan sa acads.
Hmm? Pili di ka subject imong ano na imong imong gina ano gina
Sa forensic. Eight.
pila?
Forensic. Forensic. Seven.
Seven subject. Sa sa high school nga na, napulo nga subject ang high school tapos kuan. So kumusta na yung ano mo ngayon, Choice? Pag-usapan natin yung ngayon yung ano, yung buhay mo ngayon. So, kumusta na pala yung ano mo, um, kumusta na pala yung um, bahay mo doon? Kasi di ba, di ba last natin last natin na interview si Choyans is bago yung ano niya, house blessings niya sa bahay. So ngayon, um, kumusta na yung bahay mo ngayon? Kumusta yung family mo doon ngayon? Bilang um, isang magbabahay na ngayon. Kasi di ba may sariling bahay na kayo? Kumusta na imong imong ano ito, imong imong balay, imong family?
Okay, nako naman di sada na. Dito nagkatulog silang papa.
Sa
Dito sa bagong balay. Gabisita-bisita lang sila dito sa payag.
ay gabi ah mo lang lang ko ang gabisita bisita gabisita bisita lang sila dito, dito sa payag.
Mm.
Apil mo mama.
Mm.
Ang ang kabilin sa imong balay, sa inyong balay
Ang ate.
ay imong ate na lang. <clears throat> So karon um sa ba- sa darating na Pasko, anong mga um, gusto mong ah, ano, gusto mong mangyari sa sa buhay or gusto mo ma-achieve sa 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 pagdat sa pag sa pagdat sa pag sa <laughs> ano ba sa pag ano pa sa pag pag-abot sa Pasko, unsa imong mga gusto nga unsa imong mga gusto ma-achieve or sa imong mga gusto nga makuha or sa imong mga pangandoy bago mag ah, bago mag-end ang pas ang twenty twenty-four?
Kan kan sa kan gyud ah, mag kanang mag
Unsa imong mga pangandoy?
magsama kami lahat ng pamilya, kumpleto lahat ng pamilya kasi hindi ko naranasan yung magpasko na kumpleto kami lahat. Sukad nung pagka
Ah, ay bakit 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 hindi narana bakit hindi mo naranasan yun? Ang anong anong wala, wala man nimo naranasan nga magpasko nga kamo tanan?
biya-biya magud naman yun lang lakaw na ba.
So karon nga dala mo'y balay is nagpulso na gyud sila nga dito na lang sila magpuyo sa isa ka balay. Imong mga imong mga igsuon
Dili mobisita sila sa Pasko.
sila tanan. Apil, di ba tulo tulo mo kay igsoon, upat o lima?
Lima.
So ang duha ka babae, duha ka babae, tulo ka lalaki. Ang isa ka babae, mo na dira sa inyong ugma. Taga taga sa imong igsoon nga babae isa.
Lanao.
Ay, sumuuli gid ay siya diri. Plitihan nimo. Plitihan nimo siya.
Hmm.
Wow. So ngayon, so karon sa imong pagpliti karon sa imong igsoon nga gikan sa Lanao, layo ang Lanao ha, tapos sa Pasko is magtipok-tipok mo. Pero sa imong plano karon nga Pasko, tuloy ba yon ang Pasko nga dili ta mag-celebrate sa Pasko or dili pa ka sure?
Wala pa na naignan silang mama.
Wala pa mag sila mama nimo?
Wala pa gani.
Kasi nga guys, bala kasi ng ano, ba- bala kasi ng bala kasi namin, bala kasi ng isang tao or madam na um, <clears throat> sa family ni Choyans para maging, 'di ba Pasko, 'di ba ang Pasko is twenty-five, twenty-four, sa Kadlaw is Pasko na. Sa twenty-five is kuan na, sa twenty-five parang umana pag Pasko. Pasko gyapon siya pero umana ang mga celebration ana. Pero balak ko gusto ni madam is diri ang family ni Choyans tanan is gusto ni gusto is diri mag-celebrate sa Pasko. O diri mag-celebrate sa ano sa ma- mga sa hinaguan kay daghan mga participation, daghan mga daghan mga sayaw-sayaw, daghan mga daghan mag, mga achievement at para pod ma-meet pod ni na ma-meet pod ni nila ang para pod makita pod nila ni sa imong, sa imong pamilya ang hinaguan. Ah, so ngayon Pasko is magtipok-tipok na gid mo. Mm. So ang ang balay nimo dito, um okay na siya dito tanan or ano pa? O si kulang sa imong balay?
Kuryente. Aw na may na may kuryente.
Wala pa pa ko.
Kanang kuan lang kanang amuha na jud kaugalingon nga kuryente ba kay nag-connect pa mi sa among silingan.
Ah, silingan to ninyo dito.
Hmm.
Mm. So gabayad gyud mo dito sa inyong silingan.
Hmm, gabayad gyud.
Yun lang. So ngayon, Chu, so ngayon Chuyans, ang last na ko nga pangutana is unsay imong unsay imong kuan, unsay imong mga pangan, unsa pa imong pangandoy nga moabot pa sa imo ha?
Hindi.
Pinaka-last nga words. Unsay gid imong pangandoy sa imong life nga maabot pa gid sa imo ha? Nga imong gusto gid nga makuha sa imong life.
Makakuha og diploma, college degree.
Amo gid ang pangandoy, makagraduate ka. Mo gid na imong isa ka pangandoy. Pero nay nangutana sa nay, nay mga pangutanan sa mga tao. Di ba nag-eskwela ka karon? Nana ba nana nana ba ko kay uyab?
Wala.
Ha?
Wala. Wala magay kachat na.
Wala ala kay uyab karon.
Hmm. Wala ra G C yung kuan.
Ingon sa kay ingon sa kay kay iya pa iya pangutana daw si Chuyans yung na ba si uyab si Chuyans nga. So karon guys, wala wala uyab si Chuyans, wala pong jowa si Chuyans ngayon.
Wala.
Si Chuyans po ay nag-focus po sa kanyang pag-aaral at si Chuyans po ay um <clears throat> Nag-ano siya ngayon, nag, nag um nag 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 nagsumi, nagsumisimik ay nagsumikap para sa kanyang family. At yun nga natin, narinig na po natin yung kanyang um, gustong uh, ma-achieve. Yun nga ay uh, maging kumpleto sila sa kanyang family sa darating na Pasko. Oo. At um, may mga gusto ko bang mga pasalamatan? Or ano, wala. Na, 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 na ba kayo gusto nga na ba kayo gusto nga pasalamatan or wala na?
Mm, mm, naa.
Kinsa? <laughs>
<laughs> Ate Marlet.
Ah, Ate Marle, thank you so much.
Ate Mercy. Uh,
Ate Messi, thank you.
Nagatal. Nag <laughs> Nag-share ng blessing.
Nag-share siya ng blessings. Mm-mm. <laughs> kaya, kaya lang, kay Madam, mag, mag, kay Madam, ano masasabi mo kay Madam?
Hmm?
Anong last nga words? Ano masasabi mo kay Madam?
Mo, mo na <laughs> Nagani. Oh, tong
Ah, ayun na nga guys, ah, wag na natin ano si, ha?
lagi sa anak. Mo nang
<laughs> Guys, thank you so much. Alam na po natin ang um, ang happiness ni Choyans. At alam na po natin kung saan yung kiliti niya. <laughs> Kaya guys, thank you so much and God bless. Bye. Ito lang muna yung ano natin, yung video natin. Hindi, kasi hindi, hindi kasi ako naka, naka-prepare sana ako kanina, pero nawala sa utak ko kasi dahil kay Madam na nag ano kasi siya nag nagsinamok, so nawala yung ano ko, yung yung preparation ko sa focus na itatanong, ibabato ko kay Choyans. So nawala talaga siya ngayon. Biglang nawala. Kaya Choyans, thank you so much, Choyans, and God bless po.
mm, thank you.
Bye.
Bye-bye.